Sa tuwing mayroon pong nangangailangan ng tulong, huwag na po tayong magdalawang isip o magpatumpik-tumpik. Tayo po ay magmadali sa pagtulong. Ano man ang estado, kaaway man natin sila o di kamukha ng pananampalataya at kaisipan sa buhay, kung ang tao ay nangangailangan, tulungan po natin siya. Kung matatandaan po natin ang buhay ni Madre Teresa ng Kalkuta, nakita po natin kung papaanong pinagsilbihan niya hindi lamang ang mga Kristiyano, kung hindi pati ang ibang pananampalataya. Dahil nakita niya ang mukha ni Jesus sa bawat isa, kaya nahabag siya, tumulong siya, dahil yun naman talaga ang aral na iniwan ni Jesus. Kapag may nangangailangan, tumulong, magmahal. Sa ating pong binasang ebanghelyo, nakita po natin ang mahal na Birheng Maria na nagmamadaling pumunta sa kanyang pinsang si Elizabeth. Sapagkat nung maipahayag sa kanya ng Anghel Gabriel ang balitang siya ang magiging ina ng Diyos at siya ay maglilihi lalang ng banal na Espiritu, at nagbigay ng isang tanda ang Anghel Gabriel tungkol sa kaniyang pinsang si Elizabeth na siya kahit matanda na ay buntis. Siya ay dali-daling nagtungo, nagmamadali. Ang postura ng pagmamadali ay ating gamitin at tingnan sa paggawa ng tama at mabuti sa ating kapwa. Hindi pagmamadali sa paghihiganti, pagmamadali sa pagmamalupit, pagmamadali sa pagdarambong o pagdaraya, kung hindi pagmamadali na ihatid si Kristo, ihatid ang kabutihan, ang pagmamahal ng Diyos sa ating kapwa. Nawa, sa gitna po ng mga pangailangan ng iba, huwag po tayong maging walang pakialam, kung hindi may pakialam tayo sapagkat tayo ay magkakapatid kay Kristo. Manalangin tayo.